Kag sa Good Vibes, payag sang Kapag-on Village para sa mga evacuees sang Bago City ang gininagurahan. Gininagurahan na ang payag sang Kapag-on Village ng Bago City ang temporaryo nga mangin puloy-an sa mga evacuees gikan sa sulod sang six kilometer danger zone sang Bulkan Kanlaon. May ara na diri sa karon sang fifty ka mga modernized nga mga bahay kubo nga istaran sang twenty-two tanan ka mga pamilya. Kalabanan diri sa ila gikan sa Purok Manukan sa Barangay Ilihan sa Bago City. Ang Kapag-on Village ang mayara na sang kaugalingon nga supply sang kuryente kag may mga portable nga toilets. Sa subong, sa Regional Evacuation Center nagatinira mga evacuees kag natalana sila nga magsaylo sa payag sang Kapag-on Village sa madason nga bulan.
Ni siya nagasimbolo sang aton nga resilience and strength uh, in the threat of Mount Kanlaon uh, or the Kanlaon volcano eruption.